Binigay lang niya sa akin yung pader.
Hello, hello. Tanghalian na. Ito, pizza kami ngayon. Dalawang klase ang kinuha kong pizza, pero yung pinakamaliliit na hiwa lang. At saka yung fettuccine Alfredo. Pero nilagyan ko siya ng tatlong meatball sa ibabaw. Tapos, ang soup namin ay parang tomato bell pepper yata yon. Titignan ko mamaya kung ano ito. Yung ano, soup namin. Parang, ewan ko parang. Tapos, ang ginawa kong soda, hindi ko pinupuno kasi ang laki eh, talaga yung ano, yung baso. Soda pa rin na ano, na Pepsi Diet. Ito ang pagkain namin ngayon. Ito lang ang karne ngayon, <laughs> yung meatball. <laughs> Okay, okay, mga katigang. Kainan na. Bye-bye.